Sinabaw na lapu-lapu. Ayun si Tangay Jack, nagsibak-sibak. Ayan.
Ayan sa pari.
Yan. Yun. Yun, magandang tanghali sa inyo lahat mga katangay. Yan, nandito ulit kami nagbalik sa kampo. At dito lang muna tayo mag-maintain mga katangay, mag-vlog kampo. Siyempre, magluluto tayo ngayong araw. Ang ating lulutuin ay ito. Sinabaw na lapu-lapu. First class. Isa lang lutuin natin mga katangay kasi malaki. Solve na tayo dito. At siyempre yung iba ay hindi na natin dinala. Alam na kung saan. <laughs> Ngayon ay unahin natin maglinis mo. Maglinis. Maghiwa-hiwa muna tayo ng kamatis para ihalo natin sa sinabaw.
Wala nakatultol yapon kaldereta.
Ayan. Atsal, pampalasa. Tapos sibuyas mga katangay. Yun, oh. Sabi na rin natin ang kamatis siyempre. Sinong nangangamoy ngayon? Nangangamoy si Tangay Jack. Ayun si Tangay Jack, nagsibak-sibak. Ayan. Si Lato-Lato.
Wala nang lechon ilagay dito eh.
Ha?
Lamisa na ito, walang lechon. Doon sa andi.
Iyon, no? Lagay natin sa plato mga katangay. Para halo natin mamaya. Siyempre, maghimbis na tayo. Laki. Dalawang dangkal mahigit. Sobra 1 kilo. Yun, maghiwa-hiwa na tayo mga katangay.
Coba.
Patong natin dito, mabasag eh.
Okay. Okay. Ulo pa lang, sunod ka na. Yun oh. Panlawya ito mga katangay, yung panghiwa-hiwa natin, panlawya. Lagay natin mga katangay yung lamas. Aray. Mayroon pang pusit. Alam na. <laughs> Alam na tangay Jack, ano?
Alam na, kibusing nyo. Ayan sa pari.
Yan. Yun. Lawya yan, lawya. Okay.
Sabawan ni.
Yun, luto na mga katangay ang ating ulam. Sinabaw na lapo. Yan oh. Fresh na fresh. Ang puti-puti. Yeah. Paghihintay nyo mga kaibigan. Tayo ay magsibog na. Dahil tayo ay nagugutom din.
Kaya tayo mga katangay. Nara. Nara. Labog na ni. Gutom na kayo.
50-50 lang tayo dyan, no?
Opo.
Yun.
Sabay, aw. Sabay kuha tayo ng
Ulam.
hindi, dito lang. Sinabaw. Kain tayo. Pampakinis ng kutis. Kamatis. <laughs> Ay. Sabay bahuga natin ang sabaw.
Shit.
Ay ka. Aba. Upak na yun.
Papakinis ng kutis. Ito tayo sa maliit.
Kaon ka mga katangay, kaon.
Yun mga katangay, kain tayo. At sarap na naman na itong kainan natin at masarap yung ulam natin. Dahil kumpleto sa ating lamas.
Tama-tama to kay taglamig. Nabaw. Ah. Ah. Bes.
Yun, kain tayo mga katangay. Thank you po Lord sa biyaya.
Umpisa ng paibas ah.
Maganda raw pag kunti ang kanin, marami ang ulam. Wow. <laughs>
Ano tayo?
Lami kayo.
Ah.
Oy. Ulan ah. Ulan.
Ang matakot, bahay ito nito.
Kanin daw.
Sige lang.
Tabala po eh. Ang lamay ah.
Sarap. Ah, lami.
Pasensya na kayo mga katangay kung wala tayong upload. Nakajack, natagalan sa Kabugaw eh.
Ah.
Sayang yung kanina eh. Yung ano, aan ba? Ang laking pagkaan yun.
Sayang. Napana yun, litsunon. <laughs> Taba raw yung isda na yun.
Taba yun.
Yun din ang inulam natin noon dito.
Kain. Ulam. Meron pa.
No. Kaon. Sudan. Sabong ko ngayon, minus ang ulam. No. Hindi naman dalan tayong doon.
Meron na ulam.
Ayan.
Iba ting lagi natin na bundok.
Kundi ang bundakan dun.
Siwak.
Kalapato, galunggong.
Mapot yan. Kadara ko ng kalamag ng kakalan nila. Iba rapid. Kadara ko ng kalamag. Ano man pilo bentara ko.
Puro tapa.
Kain pa. Ano magkain ka? Dayo. Sa kanding ba?
Dayo yan.
Kain pa.
Yak.
Sige.
Kanin.
Ako na.
Hindi na ako. Kaon ko balat. Bukas ng kain ko ngayon eh. Ay. Kain na. Tubig.
Kain no? Kanin ba?
Bakit yan? Ha? Kaya pala.
Ah, lami.
Bantay!
May dumating na dayo. Si Tangay Andoy. Kain. Ah.
Banat, doy.
Kumakarala dulong.
Si Jack na maghatid sa'yo ngayon, doy. Jack na.
Yun mga katangay, tapos na kaming kumain at marami pong salamat at abang-abang lang po kayo sa aming mga upload.
Pop, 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 pop.
Tangay Randy.
<laughs> Yun, ganun din sa akin mga katangay. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Lalong lalo na sa inyo pag-skip ng ads. Wala na.
Yun, hanggang sa muli mga katangay. At siyempre, mga bukas may upload na tayo. Yun, maraming salamat ulit sa inyong patuloy na pag-antabay at pagsuporta ng aming vlog. Yun, hanggang sa muli. Inulan na kami mga katangay. Yan o. See you next vlog mga katangay. Ingat kayo palagi. God bless you all.